Ngayong araw nga na ito mga kasari, yung araw na pagbibili ng softdrinks ni Hubby. At ayan, kung nakita nyo, kararating lang ni Hubby kasama ni Bianan kasi nagtsang, uh, nagtiyangge din si Bianan, sumabay na siya kay Hubby. So kararating lang ni Hubby na inutusan kong bumili ng softdrinks. So ang pinautos ko sa kanya mga kasari, bilihan ako ng um, litro Coke at saka yung mga softdrinks na maliliit, yung mga eight ounce lang, dahil uh, yun lang naman talaga ang madalas na binibili ko sa aking munting tindahan, dahil yun lang naman talaga ang kaya ng mga bata na bilhin, yung eight ounce na mga softdrinks. Kaya lang pagdating doon ni Hubby sa pinagbibilihan niya is wala na daw ang mga Coke product at ang meron na lang is yung aking uh, Pepsi. Yun na lang yung mga pinamili ni Hubby. At dapat ang ipinapabili ko kay Hubby mga kasari is sampung case. Kaya lang nabutan niya doon is apat na case na lang na Pepsi na eight ounce. So sabi ko kay Hubby, maghanap na lang kami sa iba pag uh, hindi na siya busy, dahil medyo busy si Hubby at siningit niya lang yung pagbibili ng mga uh, softdrinks sa aking munting tindahan, dahil nga palagi kong sinasabi na wala na akong softdrinks na benta at baka maubusan na ako dahil um, tatatlong case na lang yung natira sa aking munting tindahan. So kung nakita nyo si Kasari, kinukuha ko yung sako dahil dala rin niya ni Hubby galing doon sa restaurant ni Bayaw, dahil yung mga sako na yan itinatabi ni Hubby at tinatago ni Hubby. So kung nakita nyo, binubuhat na ng paisa-isa ni Hubby yung mga Pepsi na pinamili niya kasi nga um, aalis pa siya, may pupuntahan pa siya at may gagawin pa si Hubby. So ayan yung Pepsi na nabili ni Hubby. So apat na case lang na dapat ang pinamili ko, pinabili ko sa kanya is sampung case. Kaya lang naabutan niya doon is uh, Pepsi product lang at apat na case lang talaga yung naabutan ni Hubby. So siya lang nagbubuhat uh, habang uh, ako naman dyan is nagtitinda. So ayan yung in-update ko sa inyo mga kasari ngayong araw na ito, yung aking pa softdrinks. At ngayon na lang talaga nagkaroon ng oras para bumili ng softdrinks si Hubby. O diba? O siya mga kasari, yan na lang muna for today's video. Bye bye! Happy selling everyone!